Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo, pinakabagong update sa jury ng SB19 sa Fan Army 2024. Ito nga, patuloy lamang ang pakikipagtunggali ng SB19 kay Rihanna, sikat na singer sa buong mundo. 99.8% pa rin ang boto ng SB19 kumpara at kontra laban kay Rihanna. Ito nga, 0.2 lamang kay Rihanna habang ang SB19 ay 99.8%. Pero huwag pakampante dahil ilang araw pa rin yan para makipagtunggali ang SB19 sa finals with Rihanna. Kaya naman congratulations, maraming salamat sa suporta. Keep on voting mga 18.